Waiting na lang sa boarding mga idol.
Kamusta mga katropa? Welcome to my channel. In this episode nga pala ay ibabahagi ko sa inyo kung paano ako nag-angkas ride mula sa naia International Airport nung umuwi ako ng Pilipinas. Para nga pala to sa mga O F W na kapag umuwi sa Pilipinas ay walang available na susundo or alanganing oras ang dating ng flight natin. Pwede ring ayaw mo naman mag-taxi at perfect din to kapag ka wala kang bagahe or check-in baggage. Yung tipong backpack lang at pwede kang sumakay ng angkas. Ang angkas nga pala mga katropa ay isang motorcycle taxi app. Kumbaga, ida-download mo lang ang angkas app at magbubuka kung saan ka pipick upin at kung saan ka pupunta. At makikita mo ron kung magkano ang iyong babayaran. Pwede itong bayaran through cash at pwede rin through GCash or PayMaya. May free wifi nga pala tayo sa airport, pero mas maganda kung mag-load na tayo ng mobile data. Ang ginamit kong load ay through GCash para sa aking Globe SIM card, ang Go Extra ninety-nine na merong unli call at unli text at meron ding mobile data good for seven days. Sakto lang sa pitong araw na bakasyon ko. So guys, kapag magbubuka sa Angkas, i-click mo lang dyan yung ano mo, yung kung saan ka pipick upin at kung saan ang drop off mo. At mapipili mo rin dyan kung cash payment ba or through GCash. Pwede ka rin maglagay ng notes. So ito guys yung nilagay ko sa notes, Sir, Bay six or eight, naia Terminal three. Pero tumawag sa akin yung rider. Bawal pala ang Angkas sa arrival. So aakyat lang tayo papunta ng departure. Pero kung gusto mo naman may dala kang bagahe, pwede ka naman mag-grab yung private car. Pwede dun sa arrival. Kasi nga dahil private car siya, mahirap makapasok sa arrival ang mga public taxi. So kung gusto mong mag-public taxi, gusto mong mag-joyride, gusto mong mag-angkas, mas maganda akyat ka sa taas sa departure. Pero yun guys, maglalagay ka ng ano mo, ng notes mo, instruction, para mas ma-confirm mo, lalo na kapag hindi mo mapin yung location mo. Meron kasing mga ganong, ah, situation eh, na kapag nagbubuka sa Angkas, hindi mahanap sa mapa yung location mo. So ngayon, pwede mong ipin doon yung pinakamalapit kung nasan ka at maglagay ka ng note sa instruction para hindi malito or maligaw yung rider. So guys, nung dumating nga pala ako sa airport natin sa naia, Terminal, ah, Terminal three, ah, Cebu Pacific. At nung nag-book nga ako sa arrival is wala, walang available na rider. Ah, yan yung lumalabas, don't give up on us baby. So ganyan yung sabi nung Angkas. So madaling araw kasi ako dumating, two A M. So naisip ko siguro magbubook na lang ako ng Grab, private, ah, private car, baka sakaling mes, mas meron pa dun sa area na yon.
Kasi na-try ko na rin dating umuwi gamit ang Grab. Pero kasi gusto ko talagang mas mabilis eh. Tsaka gusto ko ma-experience yung angkas kasi syempre ang angkas di ka matatraffic, mabilis lang, and mas mura siya. So ngayon, uh, naghintay ako ng mga ilang minutes. Tinry ko lang ulit mag-book ng mag-book hanggang sa nakakuha naman ako ng rider. So ayun guys, uh, nung may tumanggap na rider, uh, ito naman yung lalabas. So shoutout nga pala kay Kuya, uh, kay Sir Louie. So okay naman, um, naging smooth naman ang biyahe namin. Medyo umuulan nga nun, uh, meron naman siyang extra kapote pero hindi na ako nagkapote para dire-diretso na yung biyahe namin. So nakarating naman kami. Naging safe naman at smooth ang aming biyahe. So salamat Kuya Rider at ingat palagi, ride safe.
Guys, dito tayo sa airport. Kapag ka nag-book ka pala ng angkas, bawal palang mag-pick up ang angkas sa arrival. Sa departure lang ang angkas. Departure. So, ayan, aakyat ka sa departure. Tapos pwede ka nang, dito ka na mag-book ng angkas, sasabihin mo kung anong bay ka. So, ayan. Abangan natin yung rider natin. So guys, ito yung ano, ito yung arrival sa baba. Tapos pag umakyat ka, departure. Tapos tapat ng bay seven, yan o, bay seven, pagtawid mo, motorcycle parking. Yan o. Motorcycle. Dito, pwede ka nang sumakay ng angkas or joyride. Dito ka na pwede mag-book pag gusto mo mag-angkas o joyride. Pwede ka rin dito mag-taxi pauwi. So ayan, kung gusto mong mabilis makauwi, ako mag-aangkas ako eh. Sir, yes. Ayan. Angkas. Okay na yung angkas na. Okay. Diba? From the airport, angkas.
So ayun guys, bakasyon mode muna ako sa Pilipinas. If you have some comments or suggestion, just leave it at the comment section.
Dito tayo ngayon sa
And don't forget to subscribe to my channel. Hanggang sa muli mga katropa!